Oh guys, na ako sa kuan guys kanang uh, hidden spring diri sa Tiptip, balik ko guys. Ay, hapit ko hagbong. <laughs> Sorry. <laughs>
Mao ni guys ang Kubkob Spring sa Tiptip, uh, Tagbilaran. Duol sa among gieskwelahan nga isda. Ah, nakaanhin ako ni guys, ikaduha na akong anhin ni gibalik na mo taob. Taob kay siya, nindot kay siya kaliguan diri. Daghan maligo ani, daghan manglaba, mangligo. Nya kaning Kubkob Spring lagbas ni dito sa Mangga. Una mga bata naligo, grabe kayo nindot, tin-aw ilang tubig guys. Kaning Kubkob Spring. Na kung gikan ka sa Mangga, pasaka ka paingon sa paingon sa Slaughter, di pa ka sa Slaughter, mag uh, diha sa daplon sa kasada mo naog ka sa left side na diha ma, ni paduhog nimo sa ubos, mao ni maabtan nimo didto sa Kubkob Spring.
Napud ko guys, thank you guys. Pag mao to ang hidden spring diri sa Tiptip.
Matingalan ka guys, abi nimo way mga kaliguanan nga sekreto, oh, sekreto gyud ay na diri sa Tagbilaran no. Uh, hidden spring diri sa Tiptip, Kubkob Spring. Makita nimo ni guys diri sa Tiptip, paingon ka sa Slaughter.
Na guys, mao to guys, guys. Di lalim kayo guys, hangat kayo.
Hangat. <laughs> Thank you. Bye-bye.
Nakalabas na kami sa mundo ng mga halimaw.
<laughs>
<laughs> Ano na? Ano na? Ah, guys.
Hangat koy.